Aba.
Hindi!
Butas, butas. So, dito nga pala mga par, magpapunta si Tatsky.
Ah! <laughs> Pagod na! Oh, ang galing. Galing sa sumayaw. Hey, what's up mga par? So, pupunta nga pala tayo ngayon sa Bisibis Falls sa Mauban. So, punta muna tayo kay ano, kay Normel. So, si Normel kasama natin sa Mauban. So, tatagal yung biyahe natin hanggang Bisibis, sabi sa mapa, eh one and fifteen minutes lang yung biyahe natin. So, andito tayo na Normel. <laughs> So, forty-nine kilometers yung biyahe hanggang Bisibis Falls mga par. Tas parang medyo may konting lakad pa siya dito. Pero mabilis lang naman yung biyahe na yan. So dadaan lang tayo ng Sampaloc, Mauban, Cagsiay one, two, hanggang three tayo mga par.
Naghiraw naman ako ng kamay.
So yun.
Puro asukal nga ay.
Tara tara, let's go. Yun, tara tara. Para na tayo. Bali tatlong motor tayo mga par.
Pili mo ng kanin araw din eh.
Tara tara. Let's go. Papagas ako sa ano na, Sampaloc.
Ako din, ako din.
Oo. Papagas ka pa ba?
Hindi, okay pa to.
Ako sa Sampaloc.
Yun, tamang-tama mga par. Maganda na ang panahon. Kanina, ang lakas ng ulan dito mga par sa Lucban. Time check natin, ten oh six A M. So darating baka tayo sa Mauban mga eleven na siguro. Pero may mga baon naman tayong ano, mga tanghalian. Hindi na tayo magluluto dun mga par. Tara, let's go. Imik, let's go! <laughs> Go! Going to Sampaloc na to mga par. Tapos maigi. Uh, maganda yung explore nating ride na to. So yun, dito na mga par. Mag-uumpisa na yung mga twisties na daan dito sa papuntang Sampaloc. So puro lusong to, tapos puro likuan siya talaga. Kaya medyo delikado rin dito. Pero maganda kalsada dito. Talagang goods na goods yung mga espalto dito. Pero doon sa may part ng dulo na, talagang meron yung mga nasira na kasi naglandslide tapos nauka yung ilalim ng kalsada. Halos hindi na talaga pwedeng madaanan. So gawa pa yun ng bagyong Aghon mga par. Makikita natin dito mamaya yun, yung mga hindi na pwedeng daanan kasi nga nauka yung ilalim ng kalsada dito sa right side kasi naglandslide. Lane road, yan. Tulad nito mga par, yan. Isa to sa mga nauka ang ilalim. Uka ilalim yan mga par. Hindi lang kita dito, pero kapag pabalik kita yan. Hindi na pwedeng madaanan basta-basta. Nasira na talaga ng landslide. Right side pa din mga par. Halos ubos ang ilalim niyan. Landslide. Yun, malapit na tayo dito mga par. Sa may bayan ng Sampaloc. Good morning, Sampaloc, Quezon. So ito na nga pala yung bayan ng Sampaloc mga par. Kahit mainit mga par, medyo malamig pa rin ang klima dito. Di siya yung tago sa balat na sobrang sakit kong init. Hey! Dito na tayo sa mga par. Going to Mauban, Quezon na tayo. Let's go! Sana lang eh ganito rin ang panahon hanggang doon sa may Cagsiay Tres mga par. Para naman <laughs> sulit yung punta natin. Hindi tayo ulanin doon. Para makakuha pati tayo ng mga magagandang video shoot na gagawin natin doon sa Bsibis Falls.
Ayun mga par, malapit na tayo sa arko ng Mauban. Papasok. So ten fifty-three A M na. Nalubak pa. Mauban, Quezon. Let's go! Bayan ng Mauban. Medyo mainit na sa balat dito mga par. May bayan ng Mauban. So yun mga par, kalalabas-labas lang natin doon sa may bayan. Traffic eh. So dito na tayo sa may barangay San Lorenzo ng Mauban. Going to Cagsiay na to. Pag nandito na kayo sa part na to. Yun dito mga par, wala na dito masyadong traffic. Going to Cagsiay one na to. Pero kung pupuntahan talaga natin mga par, uh, Cagsiay three. Kasi nandun yung Bsibis Falls. So mamaya check na lang natin sa mapa kung saan exactly yung titigilan natin kasi hindi ko rin kabisado kung saan yung mismong falls na pupuntahan natin. So tara, let's go! So ito nga pala mga par yung rock pool. Yan. Makikita nyo ito, rock pool. Pa, rock pool. Isa sa recommended na pwede nyo puntahan talaga dito sa bayan ng Mauban, yung rock pool. Meron siyang formation na parang swimming pool talaga pero bato siya. So tingnan nyo na lang sa page natin. Makikita nyo yung rock pool. So sixty pesos lang yung entrance dun pag uh, adult. So sa mga kids forty. Yun, maganda dun, maganda. Try nyo explore pag napapunta din kayo dito sa Mauban. So nga pala mga par, itong road na papunta ng Bsibis Falls. So ito yung ano, ginagawang papuntang ano, Real. So maganda sana kung pag nabutas na to hanggang ano na eh, hanggang dun sa Real. Maganda sana nito. Dali magbiyahe papuntang Infanta.
May mga tarik na ahon din pala dito mga par. So first time lang natin dito lumampas ng ganito kalayo. So going to Coastal Road ng papunta ng Real. Hey, what's up? Butas-Butas Cave. Dito nga pala mga par yung sa Butas-Butas Cave. Yan. Lampas tayo dyan. Dati na rin tayo dito dati. Mga sa Lake Resort. Ganda rito. Punta na ako Lake Resort. Galing na dati si Normel dyan. Nung nakaraang linggo lang. Tumatawid na yung mga damo mga par sa kalsada oh. Kukunti talaga siguro yung mga naglalakad na dito araw-araw. Tayo mamaya, na lang tayo mamaya pabalik sa Lake Resort. Tagtagan. Meron pa pala. <laughs> Nice view naman eh mga par. Oh, solid, suabe. Ang ganda ng view ano. Ano Teos? Ang ganda ng view. Ilang minuto pa?
Ang tanong dito, saan tayo bababa?
Kakaunti na oh. Meron ako.
Yan, yan.
One minute na lang. Tara, tirik na tirik yung ahon mga par. Ako muna. Sana matigas yung lupa. Kapit, Teos. Ahon. <laughs> Adventure! Let's go! Woo! <laughs> Adventure! Di man ganun kahirap yung ahon mga par. Siguro mahirap yan kung basa. Pero tuyo naman yung daan eh oh. Kayang-kayang umahon. Basic nga lang eh. Mukha lang matarik. Aw, lalim nun. Pero medyo mahirap din pala dito sa may taas oh. Ah. Pero kayang-kaya to. Yung mga bato niya, hindi naman siya nakaangat sa lupa. Kaya hindi ka basta-basta mag-i-slide. Kaya kayang-kayang umahon. Hindi tulad nung iba na pag nakaangat yung bato sa lupa, i-slide ka talaga. Pero hindi naman siya ganun.
So hanggang dun lang pala talaga yung kalsada pati kanina. So dito wala nang kalsada oh. Solid adventure mga par. <laughs> Taas nung ahon na yun.
In one hundred fifty meters, you will arrive at your destination.
Oy, naimik yung Google Map natin. one hundred fifty meters na lang. Malapit na tayo.
You have arrived.
So kalsada na uli dito eh. So wala lang tayo <laughs> nakita ng bahay dun, sarado yung bahay. So magtatanong muna tayo. Pero meron, pero pwede pa tayong dumulo. Na ito. Dahil ayun yung bisibis eh. Na ito tayo, baka meron pang papapunta dun. Tas may tao pa dito na pwedeng pagtanungan. Tara, tara. Oo. Tatanong tayo dito. Eh, sige mga par. Naglakad kami dito pababa. Tiningnan namin kung kaya ng motor. Mukhang kaya naman pero nakakatakot lang talaga. <laughs> Yun o. Yung pababa. Ah, hindi ko isasabak dyan. Kasama kasi tayong bata pati. Gabilin na lang tayo motor dito. Lalakarin na lang natin.
Okay na.
So yun, habilin tayo dito kay natatay.
Okay na, sabi ni tatay. Pabili na lang daw tayo dito.
Let's go, iwan na yung motor.
Medyo ano lang, cautious lang sila sa ano.
Ano? Hindi kinaya. Anong Emirates? Emer lakad. <laughs>
Lakad na naman pa parte.
Alas dose na pala mga par. Pagkakain, naalis na. <laughs> Tirik na tirik yung lusong mga par. Oh, oh. Slide pati tao. Pati yung anakis ko napalaban sa off-road. <laughs> Lakad. Oh, ako naman.
Ah, ah.
<laughs> Ah, dito ka, dito ka sa akin, dali.
Ayaw ahon na yun.
Dito ka. Balik kayo madala pabalik. <laughs> Madadali tayong mami mo. Ay, tirik na tirik mga par.
Hindi na pumunta sa lakaran na rin.
Ito yung tulay na ginagawa oh. Mas madali na kung gawa na yung tulay.
Ah! <laughs> Pagod na.
Saan ba? Diyan ba?
Baka dito may lana.
Baka tayo mga trespassing. Ganda ng view.
Eh, going in na tayo mga par. Sa falls. Doon tayo nagpasok. Pag ito diniretso, nandun. Pag dito, dito, kanan.
Nalinti ka na. Hindi pare, baka may ikot na na ano.
Baka may ikutan dyan.
Ah, baka may paikot dyan. Dali.
Ah.
Pero wala na eh.
Dapat tayo nagkuha ng tour guide. <laughs> Bago ang ganta. Una muna ang sakuna. <laughs> Kita na yung dagat. Yung falls hindi.
Eh, parang wala nang daan din. Ah, tuloy natin.
Tuloy na. Nandito na. Tanaw na.
Dito nga lang ako dadaan.
Mm-mm. Hindi ka pa pagod?
Di pa.
Okay.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Takot na ako.
Ha?
Natatakot ako. Baka ay mahulog.
Saan? Hindi.
Ayun nga. Nandun nga.
Nanginginig na tuhod.
Akin nga din ay kapipigil ng hakbang. Ah.
Hmm.
Huwag na kumapit dyan. Hawak ka ni Daddy.
Napap...
Whew, pagod na mga par. Kita na natin yung falls. Ayan oh. Solid. Pagod na pagod na tayo hahanap ng daan. Pero mukhang malapit na tayo. Wala tayong tour guide. Dapat pala nagkuha tayong tour guide. Hindi tayo nahirapan. Okay, tara tara. Let's go. Bye-bye natin to. Eh, hindi kumuha ng tour guide papuntang falls. Napapunta sa taas. <laughs> Uh, Bsibis Falls. Napapunta sa taas. Patay bababa. Hanap tayo ng daan talaga pababa. Eh, inabot na sa daan ng tanghalian. Hindi na umabot sa falls. <laughs> Sarap.
Hmm?
Ham, bola-bola, tsaka kalahating bangus.
Kalating bangus.
Meron pang pangmatagalang busog.
Hmm. Hinog na sabaw.
Saba. Kain muna tayo mga par. Let's go. May nagagapang kaso'y pababa. <laughs> Rides oh. Oh, motocross. <laughs> May nagmo-motocross pababa. Yan na siya oh. Motocross pababa. Wrong, wrong, wrong. <laughs>
Isa, baka mataas pa rin.
Baka maglaglag kayo ng niyog.
Ha?
Baka maglaglag kayo ng niyog.
Hindi.
Kaya aray nyo dito.
<laughs> Trekking. Dito na tayo mga par sa Bisibis Falls. Kaso mali yung nilabasan natin. <laughs> Nakapunta tayo sa tuktok ng falls, hindi dun sa baba. Hindi namin alam paano ang daan. Yan o, yung baba, ang taas-taas pa. Ito yung falls. Eh. Kaso mali yung aming nilabasan. Yung falls, oh. Bisibis Falls, touchdown, nasa taas. Hindi makakababa sa dagat. Ayun oh. Pero ang ganda dito mga par. Yun oh. Taas ng falls. Solid mga par.
Puno-puno na lang din nila sa kapit ay.
Ang ganda ng ano. Kaso trekking yung daan. Talagang mahirap. Kung di ka mahilig <laughs> mag trekking na daan, huwag ka pumunta dito. Napakahirap ng daan. Pero solid. Ang ganda ng place. Hey, what's up mga par? So, dahil nga nandito na rin naman tayo sa Bisibis Falls. Yan oh. Solid yung trekking natin na binira.
Okay, doon kayo.
Ito, oh. Yan oh. Tirik na tirik.
Uy. Ito mo po, pinapang pasaka. Dali. Ito na.
So, try natin dito ng ano, kumuha ng ilang drones, ng ilang drone shot natin para mas makita natin yung ganda ng taas ng falls. Ito, oh. Yan. Yan sila. Tapos dagat na mga par. So yun, try natin mag-drone. Shee!
Hey. So yun, nakapag-drone shot na tayo dito mga par. Sobrang solid nung spot. Kaso hindi natin magawang bumaba. Parang ang hirap ng daan pababa. May isa pang paraan para bumaba dyan. Eh di malaglag. Kaso wala ay walang may gusto ngayon. <laughs>
Ito na, malalaglag ka pa.
Pagod na, nalaglag pa. Ito, ito, yan oh. Medyo lampas ng ano yan eh. Halos may twenty feet pa siguro yan. Yung baba niyan. So okay na tayo dito sa taas. Solid na rin naman yung view. Ay, may nakita pa tayo mga par na oang. Oang galing. Tatago yan, tatago yan. Tatago yan! Oh, ang galing. Galing ko sumayaw. Laki oh. Ay mga par oh. Laki ng kamay ko. Eh, so yun mga par. Baka paalis na rin kami dito kasi four P M na. So sa mga balak pumunta dito sa Bisibis Falls, so quality naman yung ganda niya oh. Quality talaga.
Mahirap pa!
Ano ang daan?
Mahirap.
Opo.
Mahirap nga lang yung daan mga par. Kung di kayo talaga ready for mga trekking na daan. So mapagod, tsaka mahirap. Parang kami, hirap na hirap kami. Hindi naman kami nagte-trekking, puro ride lang.
Kanina nung tumba si Daddy.
<laughs> So, yun, hanggang dito na lang mga par. So, solid talaga yung view kasi dagat na yung kabila. So, hanggang sa susunod na lang ng mga rides ulit mga par. So, ride out and peace out mga par. Shee!